Hi guys! Panibagong vlog na naman tong araw na to. R D pa rin ako guys. And naisipan kong ipagawa na finally yung aming buslot na screen guys. Ayan oh. Kita nyo yan, ang laki ng butas. So ang pinambayad ko niyan guys is yung nabentahan ko na bike ni Kian kasi nga hindi na niya ginagamit yung bike niya, lumang-luma na. So yung pera na, na nabenta ko is pinagawa ko dyan guys kasi nga Uh, hindi kami protected sa mga lamok dahil nga ang laki-laki ng butas ng ano na yan, ng screen door na yan. And kasalukuyan ako naglalaba sana. Kaso, eh dumating sila, so hindi na ako nakapaglaba muna. Marami pa naman sana akong nilabhan. Oo, kasi ang init din guys. Ayokong ma-, mainitan, baka ako umitim. <laughs> So ayan, tinabunan ko lang yung mga uniform ni Kian, yung mga undies nila, yung mga underwears, and meron pa o yung mga punda ng aming sofa. So yun ang ganap ko today guys, pero yun nga, na-stop ako. Ah, nag-rearrange pala ako dito kasi nga nawala na yung bike ni Kian. So malaking bagay din yun guys. Ayan, yan yung bike na ibinenta ko guys. Hindi pa kinukuha ng uh, nakabili, pero yan yung pambabayad ko sa screen door. O di ba practical? Kasi kaysa nakatiwangwang lang yan dyan sa garahe namin yung bike, might as well make use of the money. So good thing na naisipan kong finally ipapagawa na talaga namin tong aming butas-butas na screen door. Kaya sabi ko nga, oh, ilang taon na rin yan kami guys nag nagsasuffer. Hay, nakakaloka.
Good morning guys! Sus, kisingot jud kog maayo guys kay nang laba ko gikan. And then naabtan kog init, so I have to stop. <laughs> And then, uh, <clears throat> ano ba yon? Anong araw ba ngayon? Wednesday ngayon. And then, I decided to sell the B M X bike ng anak ko kasi hindi na talaga niya ginagamit guys. And sirang-sira na rin yun eh. Flat na yung mga gulong, tapos yung kadena niya, kailangan ng palitan. <clears throat> And most of all, ayaw na rin ni Kian kasi masyado na yung maliit sa kanya. Gusto na niya yung mountain bike. So, yun. Binenta ko na lang siya guys ng one five pero na, na pakiusapan ako hanggang one three. So, yung kapitbahay namin ang bibili, umalis lang muna siya sandali, pero siya yung kukuha. Tapos, yung pangbayad ko dun guys is pinag... <clears throat> ano ba yon? Ipangbabayad ko sa screen door, pina-screen, yung screen namin. Pinapalitan ko yung screen kasi nga, di ba, butas-butas na yung screen ko. Sa start ng video ko, nag-vlog ako uh, nung screen nung mga taong pumunta dito ma, a, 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 a couple of minutes ago lang. Tapos umakyat na ako muna dito guys while waiting na uh, hindi na mainit kasi para magkaka-resume na rin ako ng aking paglalaba. And anyway, R D ko naman ngayon. And uh, nilinisan ko na rin lahat dun sa garahe guys. Uh, Itatapon na rin namin yung table na lumang-luma na talaga guys. Although magagamit pa siya kung sino yung gustong gumamit noon, magagamit pa siya guys. Pero sa amin, hindi na kasi namin yun, ayaw ko na noon kasi ang pangit-pangit na niyang tingnan. Kahoy lang siya guys na, na, na worn out na siya ba dahil sa ulan, sa init. And sa tindahan pa namin yun dati na, na lamesa. So, I might give it away. Pipicturan ko na lang pala yun guys and I'll give it away to any of my neighbors here. And then, ano pa ba? Yon, so naghintay na lang kami na palitan yung screen. Dinala kasi nila yung buong screen door. And, uh, ano din, um, ano ba yon? Pagbalik nila dito, sabi ko kay daddy, kung hindi pa makakabalik yung, yung bumili nung uh, bike ni Kian, babayaran muna namin na lang. Tapos, if in case hindi talaga siya matutuloy, meron namang sure buyer din ako para dun sa bike. Kasi kailangan ko na i-dispose yun guys, yung mga bagay na hindi mo na talaga kailangan o wala nang gamit sa'yo. Yan ang advice ko sa inyo. Huwag kayong mag-atubiling ibenta or ipamigay. Kasi uh, sa kalaunan yan, mabubulok lang yan, wala makakagamit niyan. And sayang din ba yung panahon na inilagi lang yan dyan sa, sa garahe mo, yung mga ganon. So ako talaga guys, dati-rati, ang hilig-hilig kong mag-hoard. Ang hilig-hilig kong uh, wag ano to, wag tong ibebenta, wag ganun kasi sayang, may sentimental value. Pero ngayon wala na ako sa ganyang phase or stage ng buhay ko guys. Kung wala ka ng gamit sa akin, ibibigay talaga kita or ibebenta or I'll let you go. Kasi katulad lang yan ng isang relasyon guys, charot. Kung ayaw na sa'yo ng taong yon, eh, huwag ka na magpumilit. Diba? Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo sa taong ayaw naman sa'yo. Ganun lang talaga ang buhay guys. Kasi life is so short. Tapos magmamaktol ka, mag, mag, magpapastress ka dun sa mga taong ayaw naman sa'yo. Okay? So ngayon, nandito ako sa taas. Mag-open lang ako ng aking computer. Titingnan ko ko yung mga anong pending ko dito. Kasi for tomorrow, may shift na naman ako hanggang Monday. So hanggang Monday ang shift ko from Thursday to Monday guys. Ang leave ko pala is this coming Sunday, December eighth. Kasi uh, family day ni Kian sa school. Uh, so, uh, aalis kami. Kaming tatlo. Kasi, yun na nga. Uh, family day ng anak ko. And I want to give, we want to give him our support. Uh, so, may, may green na rin si Daddy. Bumili siya nga nung green niya na t-shirt. And may green naman ako na binigay ni Mami Lee. So, yun na lang yung gagamitin ko.
And then si Kian, meron naman siyang free t-shirt sa school nila. So yun lang muna guys, abangan nyo ako, magva-vlog ako pagdating nung screen, uh, yung screen door, yung kumakabit ng screen namin, dahil sure ako i-vlog ko yon. So sa mga interesado guys, sa mga taga dito sa Talisay, murang-mura lang po yung pagpapalit ng screen sa kanila, one kyaw lang. Dito lang yan sa R C B uh, Screen Services, yung mga ganon. Screen and Door Services ba yun? Basta, um, kung interesado lang kayo, i-message nyo lang ako guys, okay?
So guys, dumating na sila. And eto na yung aming screen.
Um, klaro na na. Hindi flashlight ba?
Wala nang butas. Ayan, ang linis na. And pinalagyan namin ng uh, kandado guys, or lock. Ayan. So ikakabit na lang nila. And we're done. So after nito guys, next week naman, itong mga aircon naman yung iaano namin. Dad, nahiwi dad oh. Dad, nahiwi.
Paano ko?
Yung mga aircon naman yung papalinisan ko guys, yung tatlo. Bago kami pumunta ng Bojol, at least malinis na. But I'm happy. Palitan talaga yung screen.
Wa ko maanad pag-abli na ko ba?
Ah.
Gawa ko makamit, gitso ko. Nindot gud no, basta maayusan yung screen.
Ah, malinis na.
Ako kung kay katong ka na busot-busot.
Ako man gi limpyuhan kay hugaw kayo.
Hmm.
Malislis man ilis
Mao lagi kay buta ko yung kuan ba nga kanang limpyo pagkakuan kay sus paita. Wa makalamang labang ang screen.
So, kung gusto nyo magpagawa guys, doon lang, message nyo lang ako. Unsa tinganan ninyong kan?
R C B.
R C B. R C B Glass.
Glass.
Dito lang to sa Dumlog, Talisay guys. Sa mga taga-Deca. Ayan. Dito lang po sa Deca.
Kuan sa taga-Deka ba? Sa di sa Dumlog.
Hmm. one thousand lang yung palit ng ano, pagpalit ng screen.
R C B na, R C B bus.
Dumagdag lang kami guys kasi nga nagpaano kami, nagpa-lock. Nagpalagay kami ng lock. So yun. Happy naman ako guys at natapos din after so many years na hindi talaga to napalitan. Ngayon okay na ulit. Okay na uli ang aming screen door.
Ano na ito?
Ayan. And ito na yung finished product nila guys. So dati, yung kanina pinakita ko, ang dami ditong butas as in. Pinag, pinaglalagyan ko nga lang ng mga masking tape, packaging tape, kung anik-anik na lang. But ngayon, sa halagang isang libo lang guys, napalitan na ito. And di hamak na malinis na. At nilinisan pala nila guys and pinalagyan namin ng lock. Ayan o. Tingnan nyo yung lock nila. Ay, open natin.
Oh. Ayan. So, pag ano mo, oh, ayan na siya guys. Ibang-iba talaga. Nilinisan pala nila guys, kaya mukhang bago na naman. Kasi ang dumi-dumi <laughs> na. Ilang taon na namin sa amin to guys. twelve years na yata to. eleven years. Ayan. So that's it for my vlog today guys. Enjoy! And sana is napulutan nyo to ng aral. And kung interesado lang naman, mag-message lang kayo sa R C B, um, ano ba yun? Ilalagay ko dyan guys yung pangalan ng kanilang shop. Thank you again guys sa suporta. Ingat kayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon. Babush!